Temporarily closed.
Oh no!
Tapos meron silang mga kubo, ayan no, kung makikita nyo. Pwede nyong rentahan siguro yan, no. So ayan mga ka-adventure, magandang tanghali sa inyo, no. So welcome back na naman sa ating channel. Ayan. So for today mga ka-adventure, may pupuntahan tayo sa lugar, no. Ayan. Kung mapapansin nyo, nandito tayo ngayon sa probinsya. Ayan. Ngayon, yung pupuntahan natin sa lugar, sa Bolinao, Pangasinan siya, no. Meron kasi dun isang magandang puntahan. Actually, private siya na dati falls lang siya, no. Tapos ngayon, dinevelop. Tapos meron siya swimming pool, merong kainan. Ayan. Parang resort na rin siya. Hindi ko lang sure kung merong natutulugan doon mga ka-adventure, no. Ayan, kaya maganda ron actually. Nakapunta na ako ng isang beses doon, no, mga ka-adventure. Kaya gusto ko puntahan uli yon para ipakita sa inyo, no, kung gaano kaganda yung Tara Falls, no. Ang pangalan pala niya ay Tara Falls. Ayan. May dalawang falls doon eh na pwede mong paliguan. Weather check tayo. Makikita nyo naman, napakaganda ang panahon, no. Ayan, so wala siyang sign ng ano, ng uulan. <laughs> Hahay. Ayan, kaya mukhang mag-enjoy tayo doon mga ka-adventure. Mag-i-stay tayo doon ng ano, ng medyo matagal at may dala tayong duyan. Magre-relax tayo doon. Ayan. Samahan niyo ako mga ka-adventure at silipin natin kung gaano kaganda ang Tara Falls, no. Stay tuned mga ka-adventure. Dito na tayo sa Bani, Pangasinan. So malapit lang naman to after ng Bani, Bolinao na. Ayan. So, ayan, makikita nyo yung view, ang daming palayan. Tapos bundok na siya, no, pero hindi ganun kataas. Ayan. Ayan. So welcome Bani. Shoutout sa mga taga Bani dyan. Shoutout sa inyo.
Andito na tayo sa ano no, sa pamilihang bayan ng Bani. Ayan. Nandito tayo sa sentro nila no. Ayan. So kakanan tayo mga ka-adventure kasi kung kakaliwa tayo papunta yan ng Burgos at Zambales, Dasol yan. So kanan tayo, diretso, tumbok lang to papuntang Bolinao. Ayan. So malapit na tayo mga ka-adventure no, malapit lang naman dito yan. Masarap talagang bumiyahe dito sa ano, probinsya no. <laughs> Hahahay. Ayan. So update ko uli kayo mga ka-adventure. Alright. So ayan mga ka-adventure, andito na tayo no sa Pasigsag. Ginagawa pala yung daan, ayan. Kung mapapansin nyo, may makapal na ulap na paparating sa atin. Sana hindi tayo ulanin, no? <laughs> Kanina ang ganda-ganda ng panahon, ang init eh. Ayan. So ginagawa pala to, yung tulay na to. Itong sigsag na to mga ka-adventure, maiksi lang to no, hindi siya ganun kahaba. Pagkaakyat nyo dito sa sigsag, pag natapos to, ah, ilang tumbling na lang no, tapos arko na ng ano, ng Bolinao. Part pa rin to ng Bani, Pangasinan. Banking banking muna. Ha ha hay. Woo! Banking na mabagal. Woohoo! Woo! Alright! Napaka-sharp ng mga bangkingan dito mga ka-adventure. Woohoo! May kalalagyan kayo pag nag-overshoot kayo dito.
Woo, ayan ang makapal na ulap. Sana hindi tayo ulanin mga ka-adventure. Sana nga pala naririnig nyo ako ng maayos, no? At ngayon ko palang susubukan ng ating bagong mic. Ayan, so nabili lang natin siya sa Lazada sa halagang one thousand pesos. Wireless na siya mga ka-adventure, no? Ayan, so uh, titestingin natin siya ngayon kung ano ba yung performance niya, no? Kasi ang ginagamit ko lagi na mic mga ka-adventure, yung ano lang, yung Decord. Ayan, halagang five hundred pesos lang, no? Pero syempre, minsan nagkakaroon ako ng problema dahil ano, dahil minsan nagga-grounded siya tapos yung wind noise niya masyadong malakas, no? Ayan, so tatry natin tong bago. Sana hindi siya masyadong ma-wind noise, no? Kasi tong helmet natin mga ka-adventure maingay eh. Kailangan pa nating bumili ng ano, ng magandang helmet para ano, sa wind noise na yan, no? At wala pa tayong pambili mga ka-adventure. <laughs> Haha, ipon-ipon muna. Ayan mga ka-adventure, welcome to Bolinao. Alright. Woo! Ayan, so malapit na tayo mga ka-adventure ayon sa mapa. Ang sarap dumaan dito mga ka-adventure papuntang Bolinao kasi konti lang yung nagdadaan, no? Tapos okay naman yung daan, yung kalsada, swabe siya. Ayan. So ayon sa mapa mga ka-adventure, may five point three kilometers pa tayong tatakbuhin, no? Bago dun sa makapunta dun sa Tara Falls. Shoutout sa mga ano, no, mga taga Bolinao, Pangasinan. Ayan, shoutout sa inyo. So ayan mga ka-adventure, malapit-lapit na tayo, no? Isang straight lang to, tapos may kakananan tayo. Oh, eto pa yung Bolinao Falls, oh. Ayan, no, Bolinao Falls. Diyan yung way papuntang Bolinao Falls mga ka-adventure. Pero tayo, didiretso pa tayo.
Malapit na tayo mga ka-adventure. Hinahanap ko lang yung ano, no, yung kakananan natin.
What? What are you talking about, man?
May idea kayo, no, kung saan banda yon. Hindi ko lang alam kasi kung ano eh, kung meron siyang signage na ano eh, na to Tara Falls, ganon. Ayan, ito yung ano, ah, Barangay Tara to, no? Kaya tinawag siguro na Tara Falls. Ayan. At ayan na nga mga ka-adventure, sumobra tayo. Dito na tayo sa Paanda. Hahay. Ikot tayo mga ka-adventure. Lumagpas tayo.
What?
Babagalan lang natin mga ka-adventure para makita nyo din, no? Bolpalos. Ayan. Dito yan, wala siyang signage na Tara Falls or whatsoever. Ito lang yung signage <laughs> niya, no? Ayan, no? Badak Asian Cuisine. Ayan. So, ang alam ko dito yan. Papasok kayo dito mga ka-adventure. Medyo ano siya, medyo pababa, no? So, presko dito ah. <laughs> Ayos din eh, no? Ang daming puno mga ka-adventure, oh. Tapos ang dami ring mga riders. Ayan. So, tingin ko hindi tayo nagkamali, no? Hindi tayo nagkamali ng pinasukan. Ayan. Dapat nga lang may signage sila doon, no? Na this way to ano, ganyan, ganyan, di ba? This way to Tara Falls, ayan. Ayan, ito na ang gate. Ayan. Temporarily closed.
Oh no!
So ayan mga ka-adventure, bababa na tayo. Papuntang Tara Falls, ayan. So medyo matarik nga lang siya, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Wow, wow, ang ganda. Wow.
Ayun, no. Ayun ang fall siguro. Ayan, no. Wow. Tapos meron silang mga kubo. Ayan, no, kung makikita nyo. Pwede nyong rentahan siguro yan, no. Pero parang ginagawa pa mga ka-adventure eh. Hindi pa natin alam, no. Ayan. So may mga tao din dito. Saan kaya tayo pwede magtanong? Wow, may swimming pool. Hahay. Ah, okay. So may mga tao at bukas na siya. So hanap tayo ng parking. Saan ba maganda magparking? Doon. Ayan, dito lang tayo sa bungad mga ka-adventure. Ayan, wow, may swimming pool pala dito. Ayos na ayos. <laughs> Hahay. Ayan. Huh.
So ayan mga ka-adventure, nakakalungkot lang sabihin no na hindi pa siya open for public. Ayan, so hindi tayo nakapunta no dahil hindi pa siya open for public and may mga renovations pang ginagawa, hindi pa siya totally talagang bukas no. Nakakalungkot lang sabihin no at hindi tayo pwedeng mag-video dito sa Tara Falls. Buti na lang may nakuha tayong ano clip before nung nagpunta tayo dito. Kaya panoorin nyo na lang sa last part ng video na to mga ka-adventure. Nandoon yung kuha natin sa cellphone no. Ayan. So babalikan na lang natin to mga ka-adventure pag totally open na siya no. At ipapakita ko sa inyo kung gano'n na siya kaganda. Kasi meron na siyang swimming pool, tapos may mga kubo na na pwede nyong i-rent or cottages na pwede kayong mag-overnight stay. Ayan. So hintayin na lang natin matapos to mga ka-adventure at tayo'y babalik dito. Alright. So hanggang dito na lang mga ka-adventure. Ride safe always and alright.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.